Meron ako nabiling tatlong bag doon sa live sa TikTok, syempre. <laughs> Tapos eto na nga, dumating na, mi. Tapos ang pagkatingin ko, nadismaya ako. Ewan ko lang ha, para sa akin, nadismaya ako sa quality. Tignan nyo naman, which is mura lang siya. Kasi dati daw itong nakalagay kasi sa live niya, dati siyang three hundred pesos. Tapos down to, syempre sale. Ganun talaga kapag ka tumatambay ka sa live. <laughs> Napapa-check out ka talaga. Pero ito may one hundred twenty-nine yung isa nito. Tapos tumatatlo nga yung kinuha ko. So binayaran ko parang nasa mga three hundred eighty-three. Tatlo na nga siya. So ipanggi-gift ko sana siya. Parang naman nakakahiya to ibigay sa ano. <laughs> Kasi tingnan nyo naman yung tahi. Yung tahi, tingnan mo, tanggal-tanggal. Oh. Tapos, which is mura nga lang, pero talagang, ayun, tingnan mo yung mga tahi. Tapos yung quality niya talaga, ang pangit. Hindi ako naninira ha, pero ano ko lang to, honest review. <laughs> Tingnan niyo, tapos may sling naman siya, oh. Tapos yung, yung amoy, alam mo yung cheap talaga na ano, na leather. Tapos ito, ito mayroon naman siya sling bag, medium size siya, mi. Pag ganun siya, oh. Pero pwede na rin siya pang regalo. Pero kung gagamitin ko siya, hindi ko siya <laughs> gagamitin. Kasi oh, tingnan nyo naman, matigas pa naman yung pagka-leather niya. Tapos ang gaan. Alam mo yon, yung hindi mo expected, pero ano nga ba yung ine-expect mo sa one hundred twenty-nine pesos na bag? Diba? Pero naman sana, tingnan nyo naman, oh, yung mga tahi-tahi dyan. Hindi talaga siya tatagal. Oh, carry na rin. Diba, oh? Ganyan siya, mi, oh. Tas may sling. Ito yung black. Oh, tapos tignan mo naman yung ano nila, ayan, oh, yung mga kantuhan. Mga kanto. <laughs> Parang bubuka na yung ano. <laughs> Parang bubuka na yung tahi. Ayan, oh, may gasgas pa yan, may tanggal pa. Parang may nahihi-, mahihiya naman akong ipang-gift to. <laughs> Tingnan nyo. Ayan, may, meron naman siyang ano, pero, ay, hindi siya worth it na i-share, kaya hindi ko na i-ano. Kaya hindi ko na siya lalagyan ng <laughs> yellow basket. <laughs> Ayun lang, na-share ko lang. Pero kung bet nyo yung ganito, ayan, mag-check out pa rin kayo. Yung ganitong itsura na bag na may nagla-live nito, mi. Kaya talagang, ah, iwas na ako sa mga nagla-live na mapapatambay ako sa magla-live. Talaga mapapa-check out ka sa, ako kasi napakagaling nilang mag-ano, mag, magsalita sa live. Mi, mapapa-check out ka talaga. Pero tingnan nyo naman yung mga tahi. Di ba, alam nyo yun? Parang, Ay! Ayan tuloy. Anong gagawin ko dito? <laughs> Ano na lang gagawin ko dito? Ipapamigay, syempre. Pero parang nakakahiya kasing ipamigay. So, ayun lang. Na-share ko lang naman. three hundred eighty-three. Dapat bumili na ako ng medyo magandang quality kahit isang piraso. At least, magagamit ko at maganda yung quality. Ay! Nako, ang hirap talaga kapag mura ang binibili mo, mapapamura ka na lang talaga. <laughs> So, ayun lang. Na-share ko lang naman.
Naguluhan talaga ako mag-assemble sa bag na ito. Tignan nyo naman yan kung para saan yan. <laughs> Ito kasi yung Mosdom na bag na nakita ko doon sa pamangkin ko. Siyempre, nagandahan nga ako. At eto, binilihan ko din yung anak kong dalaga kasi ganito yung mga bet niya. Yung parang plain lang ba, yung simple pero elegant tignan. Pero nung pagkakita ko sa loob, may tignan mo, ang daming laman. Diba medium size lang yan? Pero ang cute. Mukha siyang mamahalin, mi. five hundred plus lang pala to. Pero nga, ayan, may pouch pa siya sa loob. Pero nung tinatanggal ko, hindi siya matanggal, mi. <laughs> At meron siyang kasama pang strap. Sabi ko, para saan yung strap na to? Akala ko mahaba. Pang shoulder bag siya. So, eto na nga, nung nakabit ko, tignan mo, ang ganda ng pagkatahi niya, mi, oh. Leather siya. Eto, mga ganito, pasok yung quality nito sa akin. Kaya hindi ako mapapahiya na i-recommend ko ito, mi. Tignan nyo naman, naka-emboss pa yung kanyang brown doon sa bag. At ganyan pala yung lock niya. At ang ganda ng zipper, naka-emboss din yung brand niya na Mosdom. At ito nga ang pouch, may nakasama, hindi siya natatanggal. Naka-attach na siya dyan. Pero marami kang bulsa na mailalagay. May, may mga secret pocket pa dyan. O diba para lang siyang medium size pero marami kang malalagay. At ganito naman siya kapag ka sinuot mo na. O yan yung pinaka maikli na may adjustan kasi sa gilid, me. O diba ang ganda niya, napakasimple at elegant lang.